So dahil sa day off ko ngayon, ako ay maglalaro ng aking favorite na hindi naman ako favorite. So ito lang nagustuhan ko dito sa chess kasi kahit papano, kumbaga nai-enhance yung, nahahasa yung maliit ko na utak ba. Yeah. So ang kalaban ko is from international. At pag siya ay nanalo, 7 points lang dahil mas lamang yung point niya sa akin. Yung puntos. Pero pagka ako naman ang nanalo, ha, sorry siya. Yan ang masasabi ko. Paano niya ngayon matatakasan ang isang pagkakamali? Pagkakamali, isang pagkakamali. Wala siyang ibang gagawin kundi ang kumain. Yummy.
Oh no!
Dahil sa ikaw ay makulit, yan ang napala mo. So, 3 plus 2 to. Kumbaga, nag-a-add yung time mo pagka mabilis ka magtulak, pero pagka mabagal ka, nagbabawas din. So, kagaya nito, 2.27 sa kanya, sa akin 2.45 na 42 na lang. Kaya kailangan bilis-bilisan ni Manong Guard mag tulak. Para nang sa ganon, hindi siya mapasama. So, tingnan natin yung next move niya. At tingnan mo, pagka mabagal siya, yan ang kinalabasan. Yari siya. Bang. Nayari siya. Eh, kakainin ko talaga siya dahil hindi pwede yun. Masisira lahat ng pangarap ko. Naloko na. Sige, subukan mong kainin yan. Mahihirapan ka. Masisira ang buhay mo, sinasabi ko sa'yo.
Para hindi niya na mabawasan pa. So, madalas talaga dito, nagkakatalo sa oras. Kaya lamang ang magaling talaga dito sa laro na to. Eh, sa isang kagaya ko na pang-amateur lang, eh, mahirap talaga manalo dito. Oh. Yan. Yan! So ngayon, ang gagawin niya, ganun ang gagawin niya. Oh. Ha? Oh, kita mo? Check. Di siya ngayon maka... At aking titirahin ang ganun lang siya. <laughs> Check. So, mahihirapan siya ngayon. Wala siyang ibang gagawin kundi ang oh, nag-resign.
Oh no!
Sa bagal ko nag-resign. <laughs> So, ganun lang kabilis. Okay, hanggang dito na lang. Bye!